Ito na po ang kinalabasan ng aming mga kitchen scrap, karton, mga tuyong dahon na iniwan sa compost. 2018 pa lang, inaaral na namin ni Sharlene kung paano mag-compost. At sa taon na to, 2024, sa aking palagay, tulad ni Taguro, malapit na kami sa 100% Eugene. Hindi. Happy na happy lang ako sa quality ng compost namin lately. Pero may mga bagay pa rin na pwede pang i-upgrade. Mga technique, mga tools. Tulad nitong in-order ko mula sa Amerika pa through Amazon dahil wala akong mahanap kaagad sa Lazada. Labas ko na, grabe yung quality. Ang bigat. Parang iPhone. Ang bigat lahat, pati ito mga bakal. Tuwan-tuwa ako dito sa libre nilang gloves. Hindi gamitin na kaya natin ngayon.
Amoy, amoy.
Amoy Amerika! <laughs> Ang kapal ng bakal, ang bigat din, oh. Hmm? Rotary sifter o technically, pambistay ng compost. Ayos to, love. So far, bilib ako sa quality. Antibay. I'm impressed sa build. Pero tayo ba'y mai-impress sa kanyang function? Bago ko ipakita ang paggamit, konting review muna sa current process namin ng paggawa ng compost. Yan ang stage 1. Nakita nyo na po kung paano ko nilalagay dyan ang aming mga kitchen scrap at iniikot pati pag-harvest. Pagka-harvest, dito na pupunta. Tawagin na nating stage 2. Compare doon sa Tambiolo, ito eh medyo tuyo na. Ngayon, meron na tayong stage 3. Testingin natin. Tingnan mo, balat ng avocado. <laughs> Look at that. Oh, look at that. Ito po ang very first trial ko sa kanya. Very beginner trial. At alam ko kaagad na hindi ko dapat sinama yung mga dakot ng dahon. Mas dadali ito mamaya. Isa ng maharang, mga sobrang laki, mga buto ng ribs. Avocado. Oh. Buto ng manok. Santol. Susubukan ko lagyan ng rice hull o ipa ng palay para mas maging tuyo at mas grainy ang texture at umaasa ako na mas bibilis. Medyo basa pa kasi itong compost at nagkukumpol.
Oo, no?
Yes, gumagana ang plano. Bumilis ng bahagya. Nagkakaroon na ako ng teknik. Pero madami pa itong pwedeng i-improve sa mga susunod na paggamit, lalo kung mas tuyo sana ang compost ko. At ang resulta, Look at that. Crumbly. Soft. Ready na to. Magkawala na akong mahihiling pa. <laughs> Ito na nakuha natin, loves. Happy ako sa quality. Hindi lang ako happy sa bagal niya kasi parang masyadong maliit yung butas at masyadong basa yung ating pinagkuhanan na compost. So, in the future, pwede kong i-adjust na make sure na mas tuyo yung compost na kukuhanan. Meron siguro tayo makukuha mga technique para bumilis ang process na to. Yes, gumagana ang mga munting adjustments so far. Pero the more na gagawin namin to, the more nagaganda pa ang proseso. Pero sa ngayon, ang good news ay wala na akong mahihiling pa sa quality. Halos 100% na to, Eugene. Tara, magtanim tayo ng fishtail palm ni Sharlene. Ganda ng texture. Ganda texture. Paano ko nasabi? Nagdidikit-dikit pero madaling basagin. Yan ang texture na hinahanap. Isipin mo galing yan sa mga kinain namin plus rice hull. Root bound na to. Sakto yung napulot natin. Halaman ni Sharlene. Nice. Oh, yan na siya guys. Perfect quality substrate. Mula sa kusina, papunta sa halaman. Marami pa akong aaralin tungkol sa technique na yon. Again, hindi ako happy sa bagal, pero sa quality, I'm perfectly pleased. Look at that. Right. Lovely. Yung sobra, syempre, may lalagyan din. Tawagin nating stage 4. Ito na ang aming final stage, stage 4. So may lahat na may kailangan ng lupa, dito na lang kumuha. Look at that. Bye.